Kuha tag ato, mga gumings, kay kaon man putaan ni, mga gumings. Ginataang papaya, mga gumings, para pagatas sa bagong anak, mga gumings. Mo ni birada na ko sa una sa kuwang asawa, mga gumings, kung wala pa ko nag-vlogger. Dira tong gata, mga gumings. Ang katungaan na, mga gumings, na na diri. Dira kamunggay, mga gumings. Abangi lang ninyo ng video, mga gumings, kay dali ra kay lutoon, mga gumings. Labi na ng mga bagong panganak, mga gumings, mo ni itong birada. Nya tinangkong ni, mga gumings, sa silingan. Ginataang kapayas, mga gumings. Ano na gata, mga gumings, so alang mabidyuhan, bombay, sibuyas dahon, luya og tanglad, mga gumings. Kay request ni sa akong bayaw, mga gumings, kay bag-o ng anak ang akong bayaw, mga gumings. Kailangan gatas. Maura ni teknik, mga gumings. Butangan ng isda diha, mga gumings. Para lami kay birada, mga gumings. Butangan mo ng isda, mo ni subak na to sa gata. Butangan to tubig, mga gumings. Matama lang sabaw, mga gumings, kana okay na kay na, mga gumings. Ang atong asin, mga gumings, tama lang, mga gumings. Ug makulangan, dungagan lang nato niya, mga gumings. Matikak ang na, mga gumings.
Kuha tag ato, mga gumings, kay kaon man putaan ni, mga gumings. Kamay lang, mga gumings. Panaluwa ko. Napilod.
Alas 6.
Yung. Dalam.